Edwin. Ano? <laughs> Sorry, sorry, sorry. Ha? MC. MC. Sino gusto ninyo? Si Jazz o si MC? Let's get ready to rumble on the red corner. Ha? <laughs> Mamaya, tatawagin ko kayong dalawa. Tingnan natin kung sino ang manalo sa inyo para may ibigay ako sa inyo. Ha? O gusto niyo, tawagin na ba natin sila? O, tara na dito sa stage. Tara dito sa stage. And on the other side, mamaya na, mamaya na, mamaya na. Enjoy muna tayo, enjoy muna tayo, enjoy muna. Amin na yung phone, amin na yung phone, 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 phone. Okay, Mike, kuha mo.
No phone allowed.
Ayan, yan, yan, yan. Para ma-enjoy nyo, walang phone. Tayo lang magkakasama ngayon. Maghiwalay naman kayo. Magkaibigan ba kayo? Magkaibigan pala kayo, nag-aaway pa kayo. Ano, ano? Ba't wala silang mic, kuya? Wala silang mic. Hoy! <laughs> Dali, dali. Lalagyan na lang sila ng mic para mas marinig ninyo. Meron, meron? Subok, subok. Wala. Ano to? Jam. Jam daw, jam. Ito naman. Uy! Kung anong gagawin natin dito, Kong?
Hello!
<laughs>
Hello.
Hello. Sandali. Jam, dito ka muna, Jam. Si MC muna. Ano ba?
Jazz.
Jazz! O, dyan ka muna, Jazz. Hindi, si Jazz muna kausapin ko. Parang galit ka sa akin eh. Ha? O, dyan ka lang, dyan ka lang. Ang ikli naman ng shorts mo, baka makita yung...
Sa akin ka! Sa akin ka, Michael!
<laughs> Sandali! Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa inyo. Sandali. Kumakanta ba kayong dalawa?
Kanta, kanta siya.
Ate, ikaw, may panlaban ka sa kanta?
Yes! Yes!
Pwede ba kayong kumanta tapos kung sino ang manalo, yun ang makakasama ko sa stage?
Go!
Anong kanta? Pili daw kayo. Love on Top. Alam niyo ba yung Love on Top? Ano? Yung mga Whitney Houston, mga ganyan. Ano?
Didn't Almost Have It All.
Alam niyo? <laughs> Sandali, ulitin natin. Anong gusto mo kanta?
Didn't Almost Have It All.
Ano?
Didn't Almost Have It All.
Si Didi.
No. Whitney.
Alam niyo yun?
Yung ba yun?
Remember when we held our hands?
Alam niyo yun? Alam niyo yun? Konti lang, konti lang, konti lang. Unahin muna natin siya, ha? Unahin muna natin siya. MC.
Remember when we held our hands?
Sandali, sandali. Wala ka sa tono. Ano ba yung gitara mo? Ba't wala sa tono? Ulitin natin, ha? Ulit, pakinggan mo, pakinggan mo mabuti, ha? Sign.
Boo!
Try. Chorus na lang, chorus.
Did we almost have it all? The night we had until the morning. You know I never loved the way again. Did we almost have it all?
Ah! Ayan, ha? Narinig na nila. Ikaw, anong kanta naman?
Saving All My Love for You.
No!
Saving All My Love for You.
Mommy!
Ladies and gentlemen, Jazz.
Stolen moments, it's all that we share. You can tell me I'm a man of my own, but each time
Is I just break down.
break down and cry, 'cause I'd rather hold my feeling too.
Siya muna, siya muna.
So I'm saving all my love for you.
Ay, isa, isa, isa. Okay na? Ano? Parang wala namang nangyayari sa atin dito. Sino po ang gusto ninyo manalo? MC or Jazz? O, ganito na lang para mas maintindihan natin lahat. Kung sino ang ituturo ng kamay ko, kung sino may pinakamalakas sa sigawan ng palakpakan, siya ang mananalo, okay? Unahin na natin.
Taga Barcelona siya. Hometown niya to. Malamang siya mananalo.
Well, magaling ang mayor at congressman namin.
<laughs> Ano?
Hoy, bakla. Second district man kami, di ba? Kong Wowo.
<laughs> Nagsumbong kong. Nagsumbong.
Kong Wowo, second district pa ang Dubai.
Oh, Mayor, nasa amin ang asawa ni Kong.
<laughs> Ako ay isang model doon sa Ermita.
Gabi, gabi sa disco.
Ay!
Pare, kanina pa ba kayo dito, mga pare?
Yes, pare. Hindi na po dito.
Ano ba, tol? Ano kailangan mo, tol?
Ang laki ng boses mo, pare! Nagulat ako sa'yo, pare, ha?
Okay lang yun, tol. Ano ba?
<laughs>
I love it!
Ano ba?
Magpicture na tayo.
Dahil, mag-picture tayo at may pa-premyo sa inyo si Kong Wowo ngayong gabi.
5,000! 5,000!
Oh, ano? Ha? Ano? Oh, kita mo? Dali, dali, wag mo.
Kung Wowo, half na lang!
Palakpakan naman natin.
Oy!
Ano ba yan?
Wrong!
Nagbigay sila Kong at si Mayora ng San...
Hoy, marami yun.
Marami ba yun?
Pero pag uwi, kung ikaw, go na yan sa'yo.
<laughs> Loko-loko. Tingnan mo, oh, napakababait nila, oh.
Yes. <laughs>
I am ano, Kong Wowo.
<laughs>
May request po ako, Kong Wowo.
Feeling ko, kaya pa no, MC? Kaya pa?
Oh, sige, si MC muna pa. Para makapagpasalamat siya sa ating mga bosses. Anong gusto mong sabihin kay Kong Wowo at saka sa kanyang asawa na si Mayora?
Kong Wowo and Miss Cynthia, I just want to say thank Mayora!
Mayora? Mayora?
Mayora pala. Mayor, I just want to say, and Congressman Wowo, thank you so much. Kasi po na-meet ko ng asawa ko.
Huy! Huy!
Thank you. Thank you po.
Parang nahuhulog na yan, ah. Parang nahuhulog. Huwag mo naman kasing... Oh, tapos ka na, ha?
Malamig kasi, malamig.
Si Jazz naman. Jazz, anong gusto mo sabihin sa ating mga bossing?
Kong Wowo, dito ka nagsimula sa Barcelona. Sinuportahan ka namin hanggang maging congressman ka. Mayor, hanggang ngayon, gagraduate ka. Yan ang pinapangako namin sa'yo. No matter what!
Kong Wowo! Kong Wowo!
Shut!
Shut up! <laughs> Okay, tuloy.
Kong Wowo, kailangan ko din tulungan.
Sandali kasi nagsasalita pa si Jazz eh. O Jazz, tuloy mo. Uy.
Ay, sorry.
Sige, sige.
Basta nananatili kaming naniniwala sa liderato ninyo at sa paggogobyerno ninyo.
Palakpakan naman natin Kong Wowo at Mayora Cynthia. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Kong Wowo, paano man po ako?
<laughs>
Kong Wowo, sagubat pa po ako, Kong Wowo.
Ganito.
Half na lang!
Sabi niya, oh, para sure ball daw, half na lang.
Half na, Kong, half na lang, Kong.
No!
Oh, sige.
Wowo!
No!
Buntes! Wowo!
<laughs>
Hindi tayo pwede. Ah! Ching ching! <laughs>
Okay. Okay ba sa inyo? Hatiin natin o tagdadalawa, tas yung dalawa ibigay ko sa inyo.
Hati! Di ba?
Hatiin na lang, no?
Ano kaya energy mo, ate? <laughs>
Game, ha? 1, 2, 3, 4, 5. Tas 6. Hati kayo, ha?
Wow!
<laughs> Hati.
Ayan.
Sa'yo, ito sa'yo, ito sa'yo. 3,000.
Thank you so much!
Tinan mo, oh. <laughs> Ayan, bigay ni Kong Wowo para sa inyo.
Salamat ko!
Ikaw ay nagwagi. Palakpakan naman natin MC and Jazz. Pinasaya nila tayo ngayong gabi. Maraming maraming salamat. Palakpakan naman natin sila. Ha? Anong cellphone? May 3,000 na kayo.
Picture!
May cellphone pa?
Cellphone! Pwede pa to bayad.
Di ba? <laughs> Okay, picture. Isa-isa lang, isa-isa lang, isa-isa lang. Maraming salamat sa... Baka mahulog ka pa dyan! Bye-bye, MC! Sana ito na ang